Tatay ng manok. Yan ay rin puwet. Tsaka <laughs> yan. Dapat talaga matalas ang kutsilyo. Ah, video. Ah, pag-aralan ko. Ay, dapat din pala ako. Hindi ko kita ay. Pinatay na.
Ah, dukot dyan, oh, para
Hmm, ugat. Ay, ugat. Lagayan ng ano. Buti hindi napuslit yun dun.
hindi ako napaslit yan. Hmm. Hmm.
Oh, ba't mo tinanggal? Eh, baka pumuslit.
Hindi ah, napaslit yan. Yan yung butsi.
Hmm. Ba't yung kay Ate Isa, hindi mo ginayantay?
Ah, ay buo yun ay. Hindi ako pwedeng kuha niya, pambinta yun ay.
Hoy, dapat pala ang ginawa mo ay gayon.
Ah, ay bakit?
<laughs> Kasi gusto ko mapag-aralan yun.
Sa yung, yung balugbog, ay yung pagbutas.
Oo.
Ay doon lang, oh, doon lang sa pit yun.
Ah, hilahin ko lang yan.
Ay, hilahin mo lang yun, butasan mo lang siya ng kaunti. Ang butas ng edi niyo, pagka kuha niya, butasan mo pag ano, abiyasan mo.
Ah, tapos ahilahin ko na.
Maingi daw ng sixty-nine.
Bakit?
Bayaran yung order.
Ah, order.
Order na.
Chocolate.
Aray!
Sino may order?
Wala.
Si nanay?
Hindi. Si Mama.
Ah, okay na yun, tay. Tapos na yun. Ah, hilahin na lang.
Ay, hilahin na lang.
Ah, okay. Ahin ko na.